Ngayong Oktubre po ay ipinagdiriwang natin yung Museums and Galleries Month, isang selebrasyon na naglalayong mas palalimin ang ating pag-unawa at pagpapahalaga sa kultura at sining ng ating bansa.
Kaugnay niyan ay makakapanayam natin ngayong umaga si Miss Tess Rayos del Sol, ang head ng Committee on Art Galleries ng N C C A, upang talakayin ang mga proyekto at aktibidad na inihanda at inilatag nila ngayong buwan. Good morning po, ma'am.
Good morning!
Good morning, Miss Audrey and Meiji. Good morning sa inyo.
Ah, ah, Mister po, Mister po, Audrey po.
Sir, right?
<laughs> Well, anyway, ma'am, bakit po mahalaga ang Museums and Galleries Month sa pagpapakilala ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas sa mga kabataan?
Uh, <laughs> sorry.
Ano po yung focus ng selebrasyon for this year?
Actually, taon-taon natin itong siniselebra dahil magmula noong nineteen ninety-one na, na, na-proclaim sa seven nine eight, no? Uh, ang kahalagahan nito ay para ma- magkaroon tayo ng national consciousness ang mga bata at lahat ng Pilipino tungkol sa ating nakaraan, ano tayo ngayon at ano ang gusto nating gawin sa mga susunod pang panahon. Uh, importante na sineselebra ito taon-taon kasi alam mo naman, madali tayong makalimot at uh, marami tayong mga ano kasi eh, uh, influences from here and there na, na kailangan nating ma-remind every time kung sino tayo as a Filipino.
Mm-hmm.
So this year, mm-mm. So this year ang ating, uh, ang ating uh, theme is honoring traditions and fostering innovations.
Mm-hmm. Ma'am Tess, ano naman po yung mga projects or yung mga activities na naka-line up, no? Kasi ito ay nationwide, Luzon, Visayas at uh, Mindanao, sa mga galleries po and museum, Ma'am Tess.
Yeah. Sobrang daming aktibidades, uh, activities na available for everybody to take advantage of. Dito sa N C R, kakatapos lang namin ng uh, National Art Fair called Manila Art. Katatapos lang din ng ating Mindanao Art. Visayas Art Fair is coming soon, and Central Luzon. Pero sa mga museums, lahat po ng museums natin ay uh, state museums ay libre para sa lahat ng gusto magpunta. Meron pa rin tayong mga satellite shows that they can enjoy, and there are a lot of activities inside the museums. Um, uh, immersive activities, A I, A R, mga games na bago para lang maengganyo silang pumasok at ma- ma-engage.
Uy, maganda yun na.
Mm.
Nakikiayon na rin tayo sa modernong panahon. May mga A I na rin, no?
Mm. Mm-hmm.
Oo naman, oo naman. Kasi inevitable na yan na kailangan nating i-embrace ang technology. So, paano ba ito makakatulong sa atin to embrace more people and the young ones? So, maraming maraming ganyan na ginagawa tayo.
Mhm.
Like, for example, meron tayong mga painting na kapag ginamit mo yung cellphone mo, gumagalaw siya. Pero mga ganong
Hmm.
Mga three D.
ah, classic na
Oo.
Mm. Well, Ma'am Tess, ano, uh, opo, Ma'am Tess, kasi nung, nung panahon namin, para makapunta ka sa isang art museum, minsan abangan mo yung field trip eh.
A R,
Yung mga kabataan po ba ngayon, yung kanilang interest sa arts, sa culture, uh, malawak pa po ba o kailangan pa natin na talagang i-remind them na bigyan ng importansya ito?
Kailangan pa rin natin, pero nak- nakikita ko talaga dito sa kunya- dito sa National Art Fair kasi what we do, we ask the public school students to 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 have a tour sa aming gallery sa Art Fair, no? Tapos ini-introduce namin sila doon sa mga artworks, give them the briefing, ano, may natutunan ba sila? At ah, so far, meron ako mga estudyanteng pumapasok sa mga galleries. Nakikita ko yan dito sa Taguig. So, hopefully in other places, ganun din ang nangyayari. But one good thing that is happening is that we have national museums in in uh, uh, far-flung provinces now.
Mm-hmm.
We have one in Cebu.
Mhm.
We have one opening in uh, uh, in Mindanao. And soon there will be a na community museum also of N M in Lake Sebu and in Socsargen, Koronadal.
Mhm. Ma'am Tess, meron din po bang mga bagong exhibits o display na dapat abangan yung publiko? May mga bago po bang makikita dyan?
Marami, it's the whole month of September, uh, October. So what they just need to do is follow the Facebook and websites of the National Museums. The galleries are open also for the whole month. May exhibitions pa rin na pwede nilang puntahan ng libre.
Okay.
Uh, just follow National Museum, N C C A, and the National Historical Commission of the Philippines.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, Ma'am Tess, uh, bilang panghuli po, no, bukod po sa mga exhibits, may mga workshop po ba or lecture series din na pwedeng salihan yung mga uh, art enthusiast?
Of course, aside from the, the, the visits of art exhibitions, mayroon tayong mga workshops happening sa L G U, uh, sa Western Visayas, meron tayong mga uh, workshop with the teachers, with the employees, with the tour guides. Uh, ang dami eh. It's so, the list is so long that you, they need to, to, to drop by and go check the website. Pero ito ay para sa matutunan nila ang bigyan ng pagkakataon para magkaroon ng learning pa sa kanilang community.
Alright, ma'am, last na lang po message po to invite and to encourage our mga ka-R S P po na to appreciate art and culture. Go ahead, ma'am.
Yes, to the viewers of Rise and Shine, maraming salamat po sa inyo for, for your support. Pero inaanyayahan ko po kayo na pumunta sa ating mga, uh, state museums, private museums, and galleries. Libre po ito for the month of October. We have a lot of activities in store for you about art making, about, uh, workshops, about history writing, about history, learning history. There's so much more. Uh, because ang ating theme ngayon, honoring traditions and fostering innovation so that, uh, kailangan nating malaman anong nangyari nung araw, anong nangyayari ngayon, and what is the new world giving us now, so that we can all together, uh, be conscious of what is going to happen about ourselves and our country and unify also.
Ayan.
Opo.
Importante na alam mo yung kasaysayan ng pinanggalingan mo, ng bansa mo.
Mhm. Totoo. Ang ganda ng tema, no? Pagyakap sa nakaraan at the same time, ah, pagyakap din ng kinabukasan o sa modernong panahon.
Mm.
Alright, maraming maraming salamat po, Miss Tess Rayos del Sol, sa inyong mga bin- ibinahagi po tungkol sa Museum and Galleries Month. Malaking papel po ang inyong ginagampanan para mapalawak pa ang appreciation ng public sa ating kultura at sining.
Maraming salamat, ma'am.